Ito?
May, may,
Oh, sagot. Anong gusto mo sab- sabihin?
ayon po dito sa certification, uh, Your Honor, please, si- ang sinis,
Hindi nga.
ang si,
Okay, sa agenda mo, sabi mo, certified urgent from the mayor. Hindi totoo, galing pala sa presiding officer. Pagkatapos sa minutes of the meeting, certified urgent from the office of the mayor, hindi rin totoo. Pagkatapos nagbigay ka ngayon ng certification, pangatlo. Ito ngayon lang, binigay mo sa amin. Certified urgent coming from the office of the mayor. Pangatlo na to, Mister Chair. Anong gagawin natin sa taong ito? Gusto ko sana kitang tanungin pero ayaw ko nang maniwala sa iyo eh.
may I answer, Your Honor?
Please.
Oh.
Opo. A- ang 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 sinas ang banggit po sa akin ng presiding officer.